Good morning and welcome back mga ka-ventures. Uh, medyo matagal tayong hindi nakapag-update. Uh, ngayon, uh, may konting akong i-share sa inyo uh, patungkol dito sa disadvantage at saka advantage ng manok na nakawala at saka yung naka, nakakulong lang or nakabakod ng lambat. So medyo pasensya na po kayo dahil medyo matagal na tayong uh, hindi nakapag-update ng mga alaga natin gawa ng uh, malayo yung tinitirahan ko ngayon. At ngayon nakauwi ako dito sa bahay namin kaya mag-update tayo dito sa mga alaga natin. At may i-share akong kaalaman sa inyo ah, patungkol po dito sa yung manok natin na nakagala at sa yung nakabakod, kung ano ang advantage at saka disadvantage. So ngayon mga ka-ventures, uh, dahil nga yung mga manok ko ay pinakawalan lang. So ibig sabihin yung mga manok ko ay uh, nakakagala kahit saan-saan at nakakahalo doon sa mga ibang uh, manok sa kapitbahay natin. So yung mga manok natin ay mix yung uh, breeder. So hindi hindi lahat ng mga inahin ko ay nakastahan sa uh, talagang breeder natin. So minsan napunta doon sa kapitbahay natin at uh, doon na nabreedan ng mga mga panabong o sa mga ibang breeder ng kapitbahay natin. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung mga alaga natin. So ito yung mga alaga natin mga ka-ventures. Yan, yan ang mga alaga natin. So kung napansin nyo mga ka-ventures, ito, halo-halo yung mga alaga natin. May mga maliliit, malalaki. So ibig, ano mga ka-ventures, ito mga inahin natin talagang malalaki to. Kaso yun, yun ang ano natin, yung dahil nakakawala yung mga uh, inahin natin napunta doon sa mga kapitbahay, kaya may mga panabong doon. Kaya nakastahan sila ng mga panabong at saka kaya ngayon medyo may mga maliliit na mga sisiw. So kung mapapansin nyo, mga malaki yung mga inahin natin. Tapos ito mga ka-ventures, oh, nine months pa lang tong future breeder natin pero malaki na. Yan oh. Yan ang future natin. Tapos ito, yan, mga pullets natin, yan oh. Sobrang laki. Pero itong iba, mga sisiw, may mga maliliit dahil nga gawa ng nahaluan sa ibang breeder. Yan, yan yung mga malaking inahin natin. Yan, yan ang disadvantage ng pag nakawala yung manok mo, kaya liliit yung mga ibang uh, lahi nila. So maganda talaga pagka, kapag ano, uh, nakabakod ng lambat, talagang uniform yung size ng mga manok mo. So ngayon, ito yung disadvantage ng nakakawala.
So yan, nine months pa lang to. Uh, ano to mga ka-ventures yan, nine months pa lang to. Sobrang laki na yan, nasa four kilos na yan. Yang ano yan, yung yung future breeder natin. Ayun, wala pang tahid oh. Wala pang tahid yan. Sobrang laki na, yan. So nasa twenty piraso na lang to plus yung mga inahin natin. Yung iba naglimlim pa. Dahil hindi tayo gumagamit ng incubator, sa, kaya natural lang yung pamaraan natin. So yan, mga inahin natin, mga malaki. Yung iba naglilimlim pa. So maganda talaga pag uh, mayroon kayong lambat. Mura lang naman yan, may mga two thousand lang, one hundred meters na. Yun ang magandang ibakod. Para hindi ka, para uniform yung size ng mga manok mo. Ang gagawin ko dito mga kabidyo's para uh, para hindi pa rin mawawala yung mga size ng manok natin. Pag lalaki na to, pag ma, pwede na makatay yung mga manok na maliliit yung size, ay kakatayin natin. Tapos yung itira lang natin yung mga talagang good size lang na walang, walang dugo ng panabong. So tatanggalin lang natin para ma-maintain natin yung good size ng mga alaga natin. Pero ibabalik pa, ibabalik ko pa rin to mga ka-ventures pagka ano na, uh, mayroon na akong lugar na ilalagay, malagyan. Uh, mga ka-ventures, nandito yung breeder natin. Uh, ito, ano to, uh, huluhano hasil tong ano natin, yung breeder natin. Kaya malaki yung uh, future breeder natin dahil dito to nanggaling. Kunin natin to mga ka-ventures. Wow, sobrang bigat mga ka-ventures. So ito yung breeder natin. Ayan o, sobrang laki nitong breeder natin. Kinulong natin to ngayon dahil ano, para mag-umpisa ang mag, uh, ano yun, uh, mag-umpisa yung isa na nine months old natin. Yan o. Yung breeder natin malaki. Parang five kilos yata to ah. Kainin natin. So ito yung breeder natin, kinulong muna natin para masanay yung isa, yung bata.
So ito lang yung update natin mga ka-ventures uh, na na-share ko sa inyo, yung advantage at saka disadvantage ng manok na binakuran ng lambat at saka yung nakawala lang. Kaya mas maganda talaga kapag gusto mo yung mga ma-maintain mo yung uh, quality ng size ng mga manok mo. So mas maganda na bakuran nyo ng ranging net. So makabili ka naman kayo sa Shopee or sa mga online na like Lazada na isang rolyo ng uh, ranging net. So nasa two thousand plus lang naman yan. Uh, may mga two three, pag may mag-promo one nine. Kadalasan kasi two three, two one. So mas maganda kapag uh, nakabakod kayo, one hundred meters na yan. Kaysa nakikita nyo yung disadvantage dito na nakawala lang, kaya hindi pantay yung size ng mga manok. May mga mala may lahing mga panabong, at saka may mga malalaki din dahil halo-halo na. So ito lang yung my advice ko sa inyo mga ka-ventures na magas maganda pala ang ano, ang nakabakod lang. Pero ang disadvantage naman na, na nakabakod ay hindi sila makakain ng mga sariwang uh, mga damo dahil nakabakod lang. So feeds lang ang pinapakain nyo. So hindi katulad dun sa uh, nakagala ay nakakain sila ng mga insekto at saka mga damo-damo, kaya tipid din sa pagkain. So ito lang yung ma-share ko sa inyo na advantage at disadvantage.